Isang nakaaantig na balita ang ibinahagi ng komedyanteng si Ate Gay sa social media matapos niyang makapagsabi ng “Thank you Lord, I love you po” dahil sa malaking pagbabago sa kanyang kalusugan. Ayon sa kanya, lumiit na ang bukol sa kanyang leeg matapos sumailalim sa radiation therapy bilang bahagi ng kanyang laban sa stage four na cancer. Sa isang emosyonal na pahayag, sinabi ni Ate Gay, “Wala na po yung bukol, thank you Lord, I love you po." Maraming netizens at kapwa-artista ang agad na nagpahayag ng kanilang tuwa at suporta, dahil ilang buwan na ring nakikipaglaban si Ate Gay sa matinding karamdaman. Sa kabila ng hirap ng chemotherapy at radiation sessions, pinili niyang manatiling positibo at magtawanan pa rin ang mga tao sa pamamagitan ng kanyang mga video at updates. Ayon kay Ate Gay, malaking bahagi ng kanyang paggaling ay dahil sa pananampalataya sa Diyos at sa walang sawang suporta ng kanyang mga tagahanga. Habang ginagamot siya, patuloy niyang pinanghahawakan ang paniniwalang gagaling siya sa tulong ng dasal at pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa kanya. Sa ngayon, patuloy pa rin ang regular medical check-up ni Ate Gay, ngunit nananatili siyang masigla, masaya, at puno ng pag-asa. Bukod sa kanyang paggaling, mas pinili niyang ibahagi ang kanyang karanasan upang maging inspirasyon sa mga kapwa-pasyente at pamilya na dumadaan din sa laban ng cancer. Ang kwento ni Ate Gay ay hindi lamang tungkol sa sakit at paggamot, kundi tungkol sa pag-asa, pananampalataya, at milagro. Sa bawat panibagong araw ng kanyang buhay, pinapatunayan niyang ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa katawan kundi sa puso, sa pananalig sa Diyos at sa kabutihan ng tao. Isang nakaaantig na balita ang ibinahagi ng komedyanteng si Ate Gay sa social media matapos niyang makapagsabi ng “Thank you Lord, I love you po” dahil sa malaking pagbabago sa kanyang kalusugan. Ayon sa kanya, lumiit na ang bukol sa kanyang leeg matapos sumailalim sa radiation therapy bilang bahagi ng kanyang laban sa stage four na cancer. Sa isang emosyonal na pahayag, sinabi ni Ate Gay, “Wala na po yung bukol, thank you Lord, I love you po." Maraming netizens at kapwa-artista ang agad na nagpahayag ng kanilang tuwa at suporta, dahil ilang buwan na ring nakikipaglaban si Ate Gay sa matinding karamdaman. Sa kabila ng hirap ng chemotherapy at radiation sessions, pinili niyang manatiling positibo at magtawanan pa rin ang mga tao sa pamamagitan ng kanyang mga video at updates. Ayon kay Ate Gay, malaking bahagi ng kanyang paggaling ay dahil sa pananampalataya sa Diyos at sa walang sawang suporta ng kanyang mga tagahanga. Habang ginagamot siya, patuloy niyang pinanghahawakan ang paniniwalang gagaling siya sa tulong ng dasal at pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa kanya. Sa ngayon, patuloy pa rin ang regular medical check-up ni Ate Gay, ngunit nananatili siyang masigla, masaya, at puno ng pag-asa. Bukod sa kanyang paggaling, mas pinili niyang ibahagi ang kanyang karanasan upang maging inspirasyon sa mga kapwa-pasyente at pamilya na dumadaan din sa laban ng cancer.
Ang kwento ni Ate Gay ay hindi lamang tungkol sa sakit at paggamot, kundi tungkol sa pag-asa, pananampalataya, at milagro. Sa bawat panibagong araw ng kanyang buhay, pinapatunayan niyang ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa katawan kundi sa puso, sa pananalig sa Diyos at sa kabutihan ng tao. Isang nakaaantig na balita ang ibinahagi ng komedyanteng si Ate Gay sa social media matapos niyang makapagsabi ng “Thank you Lord, I love you po” dahil sa malaking pagbabago sa kanyang kalusugan. Ayon sa kanya, lumiit na ang bukol sa kanyang leeg matapos sumailalim sa radiation therapy bilang bahagi ng kanyang laban sa stage four na cancer. Sa isang emosyonal na pahayag, sinabi ni Ate Gay, “Wala na po yung bukol, thank you Lord, I love you po.” Maraming netizens at kapwa-artista ang agad na nagpahayag ng kanilang tuwa at suporta, dahil ilang buwan na ring nakikipaglaban si Ate Gay sa matinding karamdaman. Sa kabila ng hirap ng chemotherapy at radiation sessions, pinili niyang manatiling positibo at magtawanan pa rin ang mga tao sa pamamagitan ng kanyang mga video at updates. Ayon kay Ate Gay, malaking bahagi ng kanyang paggaling ay dahil sa pananampalataya sa Diyos at sa walang sawang suporta ng kanyang mga tagahanga. Habang ginagamot siya, patuloy niyang pinanghahawakan ang paniniwalang gagaling siya sa tulong ng dasal at pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa kanya. Sa ngayon, patuloy pa rin ang regular medical check-up ni Ate Gay.